Natigsugo pa nanggad ako talaga ni Mama. Itong patuloy ng panahon. Madrina! Madrina!
Ano, Noy?
Pwede pong makahagad kaming asin, di pa kaya po kami nakakabakal?
Madyan na, dagos na. Ay, si mama mo, Noy. Ang baga, ano pigulay nindo?
Mapapanira mi lang ko tapos asin.
Ay, asin ang panira nindo, Noy?
Iyo po.
Atay, lingon ta. Ay, dikito na lang pati ang asin ko, oh.
Laag ko lang pwede sa kamot ko.
Oh, madyan na. Ah, dikit naman sana pati ang asin ko, oh. Dikito na lang. Wala kamo ning asin?
Iyo po.
Ay, sus, Maria Josep. Sige na, go na, dali na.
Salamat po.
Iyo, sige na. Man kan mga aki na ini, yo. Dai magparakakan kang asin. Ang mga ano na ini. Sige.
Madrina.
Ano, Noy?
Pwede po makahagad po si Mama ning bagas? Baka po, duwang otsaba lang po.
Bagas.
Iyo po.
Madyan na, dagos na, Nonoy. Udto na kamo, hindi pa kamo nasapna, Nonoy?
Dai pa po.
Alat mo na, ta mahilingon ko kung may bagas pa ako, yo.
Opo.
Ta, ano? Ay, si papa mo.
Naghali po. Di ko po aram kung nagsain.
Ano, hindi pa kamo nasarapna?
Dai pa ngani po.
Ay, sus, nagpaparano si papa mo?
Naghali po, di ko man po aram kung nagsasain.
Oh. Balik mo na sana digdi sa kuya, ha?
Laag ko na lang pwede sa
Ang sa bado mo? Oh. Udto na, pag amay-amay pa ngani kamo, magdadalagan na kamo pasiring digdi, ha? Mahula mo, mahula mo, ha?
Ay man po, sige na po, salamat po.
Sige na. Ay, Jesus, urudto na, anon man kaya nan, ano na ini yung ama kaini, yo? Puwi, pirmi na sanang nasa inuman. Yan ang mga masakit sa mga, kaining mga magurang na dai nagkaano, nagaharanap buhay, maray sana pati kun mayo nin mga aking saradit. Masakit ang buhay, magpaparahirinugat pa. Grabe mga tawong ini.
Madrina!
Oo,
pwede daw pong makasubli pang lighter?
Ay, ano na yan, ano na, ibalik-balik ka na. Di ka na arayuhon pati. Sus ko, Maria Josep. Arayuhon pati ang saindong harong. Uyog mo ang pigalakawan mo na yan. Mayo ka pati ning tsinilas. Ano ang tsinilas mo?
Mayo man po kami
Pag ako nakabenta ko kato na mga ano ko naman, mga batag, pag ano, kapag nakapabanwa ako, babakalan ta ka daw nin tsinilas. Mayo ka baga nin tsinilas? Ang surpan mo pati baraliktad, oh.
Tat mahahanapan ta ka dyan nin mga syurpan ta, ano, mga syurpan kan mga igsuon mo ta, itatao ko sa imo. Pag tsinilas na uyan, may tsinilas diyan, o, ta kun matusok ang bitis mo, sudotan na tsinilas na yan.
Opo.
Sa imo na yan, sige na.
Salamat po.
Oo. At wala man pati akong iba kaya na lighter. Ibalik mo, Nonoy, ha? At yan na, hapon mo na ibalik. Sige na. Ang mga aki na ini, unto na, pati lighter, pati posporo. Sus Maryosep na yan. Grabe. Ay, inda. Kaya ako ngani, grabe sa nang pag, ano ko, pagsusumikap ko sa buhay ta. Maski, kunyan, maski ano na sana. Oo. Yaon ka na naman.
Po, kaya burat-burat na.
Diyan na, tukaw-tukawin na muna digdi, Nonoy. Pati kamo nagkakaapekto na kang ano ni, ano mo? Tukaw-tukawin na muna dyan.
Po ako makikakan ngunyan.
Sige na, digdi ka na lang magkakan ta. Ako man lang pati anya ulit. Binalat mo duman sa indo?
Ano po, igdi yun?
Dali na. Ta, nagluluto pa man ako. Tukaw-tukawin na muna digdi, Nonoy.
Sige po.
Maluto ako. Kumasa na digdi.
Yung mga aki mo po?
Ayo. Nag-ireskwela. Ta dai ka nag-ieskwela?
Man po kaming pang-eskwela, mayo man po akong balon.
Ha? Di ka nag-ieskwela, Nonoy? Mag-eskwela ka.
Pig-enroll ni Mama, mayong kwarta da po, pang-pa-enroll.
Di ka pig-enroll ni mama mo? Ay, Jesus, ay, ano sa nang, ano kaya, pag ako nagkaigwa ko, Nonoy, ning kwarta ta, ipapa-enrollon ta ka, ngani makapag-eskwela ka, mag-eskwela. Gusto mo mag-eskwela?
Iyo po.
Gusto mo talaga mag-eskwela, Nonoy?
Naara kaya po ako sa mga aki na nag-eskwela, may dara-dara.
Desidido ka talaga mag-eskwela?
Opo.
O, sige, papaeskwelahon ta ka. Basta mag-adal ka nin tultol, ha?
Opo.
Diyan ka lang, ha? Ta mailing ako atong sinapna ko, ha?
Iyo po.
Ta makakan kitang duwa, iyo.